108MP camera, AMOLED display, 8 GB of RAM plus 256 memory sa halagang 13,999 pesos. Yan ang makukuha mo dito sa pinakabagong Realme 11. At sa video ito ay ating tatalakayin kung ano nga ba ang meron dito sa kanyang design, specification, and features. Okay, unahin muna natin dito sa kanyang design. Pagdating sa design nitong si Realme 11, ito ay naka-glossy finish design dito sa likod. At sa material naman na ginamit nila dito sa kanyang frame, ito ay made in plastic. At sa nakikita natin dito ay kumikinang ito sa tuwing natatapat sa ilaw at ito ay nagbibigay dagdag elegant design para sa phone na to. Now sa nakikita din natin dito sa likod, ito ay may circular camera module na naka-dual lens at may LED flash na magagamit natin sa pag-take ng photo or video sa low light area. Now malipat man tayo dito sa harapan ng screen kung saan ito ay naka-Corning Gorilla Glass 5 at may maliit na punch hole design camera dito sa bandang kaliwa ng screen. At sa nakikita din natin dito sa kanyang screen, ito ay may manipis na side bezel. Ngunit pagdating dito sa bandang chin ay medyo makapal talaga ang bezel nito. Anyway, malipat naman tayo dito sa kanang bahagi. Dito nakalagay ang kanyang volume rocker and power button na may fingerprint scanner. Dito naman sa itaas ay dito nakalagay ang kanyang noise cancelling microphone. Dito naman sa ibaba ay dito nakalagay ang kanyang speaker at naka-single speaker lamang ito at huwag na tayong aasa pa na may kalakasan ang speaker ng phone na to. Now sa katabi naman nito, ito ang kanyang USB Type-C charging port, microphone, and 3.5mm audio jack. Dito naman sa kaliwa ay dito nakalagay ang kanyang SIM card slot na pwede pa din natin lagyan ng dalawang nano SIM card and micro SD card expandable up to 1 TB. Nung mapunta naman tayo dito sa kanyang display, pagdating sa display nitong si Realme 11, ito ay naka 6.4 inches AMOLED display at may resolution na 1080 by 2400 pixel at may 1000 nits peak of brightness. At sa nakikita natin dito sa kanyang display, matingkad ang kulay at maliwanag din ito. At kahit nasa labas man tayo ng bahay, eh wala tayong magiging problema pagdating sa display nito dahil visible na visible pa din ito at pwedeng pwede pa din tayo manood ng movie nito sa outdoor. By the way, idagdag ko lang din dito na pagdating sa browsing performance ng phone na to, eh kahit paano ay makaka-experience pa din naman tayo ng smooth browsing performance sa phone na to dahil ito ay may 90 Hz screen refresh rate. At pwede pa din natin ito mai-adjust ng automatic nang sa ganon ay mas makakatipid tayo sa battery consumption. At idagdag ko lang din dito na napaka-responsive din nito dahil ito ay may 360 Hz touch sampling rate, kaya okay na okay ito para sa mga gamer na kagaya mo. Now mapunta naman tayo dito sa camera ni Realme 11. Ito ay may 108MP main camera and 2 megapixel naman para sa portrait camera. Samantala dito naman sa harap, ito ay naka 16 megapixel selfie camera. At ito yung mga sample shots natin.
Now, pagdating naman sa video resolution nito ay kaya lang mag-record nito ng 1080 at 30 frames per second. At kung napapansin nyo dito sa kuha nating video, na wala itong video stabilization. So kailangan talaga natin gumamit ng gimbal dito nang sa ganon ay mas maging stabilize ang pagkuha natin ng video. Kung sa performance naman ng ating pag-uusapan dito kay Realme 11, ito ay naka octa-core processor at may latest operating system na Android 13, Realme UI 4.0. At ito ay may chipset na MediaTek Helio G99 na pwede din natin gamitin sa paglalaro ng casual game kagaya ng Mobile Legend. And of course, mae-enjoy pa din natin ito gamitin sa pangmatagalang paglalaro dahil ito ay may 5,000 mAh battery capacity pa din. At kung sakali naman ito ay malobat, eh madali lang din itong ma-full charge dahil ito ay naka 67 watts Super VOOC charge na. And that's it. That's all for today, mga ka-Android Phil, and see you on my next video.